Hindi po ako nakatulog at nag-iisip. Depressed, stress. Yung tindahan ko na dati masigla, ngayon ay napakalungkot na. Ayan. Wala na mga paninda na. Ayan. Dati puno ng kanton, mga kuwan. Ayan. Wala na. Wala na. Ayan. Wala na. Oh. Wala nang laman. Pati yun doon. Walang deliver na baboy. Dahil wala na tayong pambayad sa baboy. Ayan. Ayan, wala. Wala na, napakalungkot na ng tindahan. Wala nang stock, wala nang pambili. Kaya hindi talaga ako makatulog. Kaiisip. Tapos yung may mga bayarin. Hindi ko akalain na mababaon pa ako lalo sa pagkuha ko ng puhunan, pag-utang ko sa Bombay. Grabe. Akala ko noon makakabangon ako, magkuha sa Bombay. Yun pala, lalo pang nabaon, lalong dumami ng dumami. Grabe. Ayan. Di mo maisip. Dati, dalawa lang ang Bombay. Dalawa lang. Ngayon, ilan na? Tatlo, apat, lima, anim. Anim na kuwan. Anim. Yan. Bawat isa nito, 100,000. Ano, tig 100,000 na lang, 600,000. Mayroon pa, sa isang notebook, mayroon pang dalawang Bombay. Yan ang kuwan. Yun ang napaka-stress, nakaka-stress. Tapos sabayan ka pa ng tao mong kumukupit, kahit baon ka na sa utang, nangungutang ka na sa Bombay, kukupit pa rin sila. Siyempre, ako naman nakapokus ako mamalengke. Umaga na ang dating ko, ganitong oras, alas 5 na. Pag alas 5 na, dapat may mga baboy na, mga deliver. Ngayon, wala. Kailangan ko rin matulog o maidlip lang nga eh. Kaya hindi mo rin mapukusan talaga yung magbantay ka pa rito. Yung bantay ka, dahil bibigay ang katawan mo. Siyempre, kailangan mo rin magpahinga. Ngayon eh, halos wala akong tulog, kaiisip ng sitwasyon.
May property sana kami sa Imus, naibenta namin. Niloko rin kami ng tao na kilala ko rin yung bumili. Hindi ko akalain na sa mga matatamis na salita niya, nalulukuhin pala ako. Eh ito, katunayan na nagbenta kami ng lupa sa Imus. Yun. Ito yung papel. Ayan. Niloko lang kami ng tao na bumili doon. Hindi po ako binayaran ng kumpleto. Dapat eh kumpleto. Nabili ng 5 million. Dapat eh kumpleto yung bayad niya. Ang nangyari, may halos 800,000 pa ang kulang sa akin. Kulang sa akin. 800,000 ng tao na nakabili sa bahay sa Imus. Niloko niya lang ako. Dinaan niya ako sa matamis na salita niya na kuwan. Akala ko kumpletong ibabayad niya. Wala man akong pandemanda. Sinasabi nilang kuwan, idemanda mo dahil eh, may kaso siya dyan. Panluloko. Eh, nangungutang nga lang ako sa Bombay eh. Kasi mangutang ako para ibayad sa attorney. Wala rin. Dito pa nga lang sa tindahan eh. Di ko akalain na mababaon lalo ako sa pagkuha ko ng Bombay. Kaya ayun, nadagdagan na nadagdagan. Mahirap pala ang kumuha ka sa Bombay, mangutang ka para ipuhunan mo. Unti-unti ka talagang, di ka talaga makakaraos. Akala ko noon, makakaahon ako, kumuha ako ng 100, 200,000. Yun pala, lalo pa nang dumami. Isipin mo, sa anim na yan, meron pang iba dyan na tinabi ko muna na hindi inuhulugan. Ubos talaga ang puhunan mo sa araw-araw. Tapos tamaan ka ng matumal.
Nanawagan ako dyan kung sinong magaling na lawyer. Sana matulungan niyo ako sa panluloko sa akin ng buyer na bumili ng property ko sa Imus. Yun na lang sanang inaasahan ko na kapital para panimula. Niloko niya lang ako. 800,000 pa mahigit yung aking pera sa kanya. Sana matulungan niya akong makuha ang pera sa kanya. Mga lawyer, kung sino man nakapanood na magaling na lawyer, sana matulungan niyo po ako sa panluloko ng bumili ng bahay ko sa Imus. Di ko akalain na ganito. Ako naman ang magmamakaawa at hihingi ng tulong. Dati akong tumutulong sa mga nagutom at sa mga nangailangan eh. Dumating sa point na ako naman ngayon ang humingi ng tulong sa ating mga kababayan. Di ko akalain na ganitong nilakasan ko ang loob ko dahil kaysa mamatay tayo sa depressed stress, eh may pera pa naman tayo para sa pampuhunan na hindi binigay ng taong nanloko sa akin. Sabihin nyo, bakit kayo naloko? Bakit hindi harap-harapin nagbayaran kayo ng buo? Meron mga salita kasi na magaganda, kaya hindi ko naman kasi akalain na ganun lulukuhin niya dahil minsan kainuman ko pa nga sa gabi. Yung pala yung plano niya sa akin talaga lukuhin. Kaya nanawagan po ako, inulit ko, nanawagan po ako sa lawyer na magaling. Sana patulong naman ako na makuha ko ang pera nitong mahigit pang 800. Na sana pandagdag ko sa puhunan dito, wala na pong laman ang aking mga tindahan, aking tindahan. Wala na po akong deliver ng baboy dahil di na tayo makabayad. Di na tayo binibigyan. Tapos ito talaga yung kuwan. Hindi sana ako makakakuha sa Bombay kung naibigay lang sana tong 800. Ang nangyari po ito talaga ang bilihan nito nung nakaraang taon.
September, no? September, October. September, October yung papel na tong kuwan. Nilakad niya yung mga papeles, September, October, nagkabayaran kami, oh. Tapos eh, hindi ko na muna kinuhan, kinulit. Akala ko sa pagkuha ko sa Bombay, ipinapasa Diyos ko na lang sana yon. Pero ngayon talagang naipit talaga ako dahil eh, may mga hulugan pa rin ako. Kaya ito talagang lumalapit ako sa social media. Ipinost ko to na sana matulungan ako ng lawyer na magaling. Tatanawin ko ng utang na loob para sa inyo. 800 pa to. Niloko lang ako ng buyer na bumili. Nabahon-bahon ako sa utang. Akala ko makakahon. Akala ko totoong tao siya. Yung pala lulukuhin niya lang pala ako. Pinapainom ko siya. Binibigyan ko ng pulutan. Di ko akalain na lulukuhin niya ako. Hindi niya binigay ng kumpleto. Pinawalang bahala ko na lang sana. Pinasa Diyos ko na lang sana to. Kaya kumuha ako sa Bombay. Pero hindi, lalo ako nabaon. Mahirap pala magkuha sa Bombay talaga. Di ka talaga makakaahon sa Bombay. Lalo ka lang madadagdagan na madadagdagan. Akala ko makakaahon. Nagbubulyum ako galing sa Bombay. Pero yung benta natin, napupunta rin na, wala rin, napupunta rin sa kanila na may time naubos na naman, kukuha ka na naman. Itong tao na to, nakabili ng bayan, nanawagan ako na sa mga lawyer na sana makapanood ng video ko. Sana matulungan niyo ako. Dati ako tumutulong sa pandemic, namimigay tayo ng bigas saka mga pagkain. Di ko akalain na ako naman pala ang lalapit sa social media. Sa may time talaga, ang panahon talaga. Wala ka nang kuwan, niloko ka pa ng tao. Ang nagloko pa sa'yo, yung pinapainom mo at pinapakain mo ng nilulutuan mo masarap na pulutan. Yung pa yun naloko, kaya hindi magtataka po kayo. Bakit ako naloko? Siyempre yung tao na, siyempre kainuman mo na, hindi mo akalain yun ang bumili. Tapos yung pala luloko sa akin.
Kaya sabihin nyo, bakit napakatanga nyo naman, sir? Bakit pumayag kayong pumirma na hindi kayo nabayaran ng kompleto? Matatamis kasi ang salita pinagsasabi niya. Dinaan niya sa diplomasya. Kung anong-anong mga sinabi niya, ay ganito, bigay ko muna sa iyo itong kuwan, sunod na yung kulang, dahil papipirmahin pa natin yung kuwan. Ayaw niya kasi kami pagharapin ng ex ko. Pero kung pinagharap niya kami, binayaran kaming kaliwaan ng kuwan, o hati kami ng ex ko, di dapat parehas kami magsalita. O, ba't kulang sa akin, kulang sa'yo? Yun, hindi po kami pinagharap. Magulang yung bumili ng bahay. Magulang at magulang pa talaga. Hindi ko akalain, matanda na po yung bumili. Hindi ko nga akalain, mayaman at milyonaryo. Hindi ko akalain na ganitong tao, nalulukuhin niya pa. Lulukuhin niya pa. Ayaw ko magsalita. Sa bagay, yung pera hindi mo naman madadala sa hukay eh. Manloko ka, nakaloko ka, natawa ka, nakaloko ka ng tao. Pero ang Diyos hindi natutulog. Alam niya ng Diyos na niloko mo ako. Alam na niyan ng tao. Alam ng iba. At alam ng Diyos na niloko mo ko. Alam mo sa sarili mo na niloko mo ako. Hindi mo binigay yung kumpletong kabayaran. Kaya sana makapanood ng video na to. Ang kailangan ko po, lawyer na magaling para at alam niya po talaga ang sitwasyon dito sa ganitong panluloko ng buyer. Nananawagan po ako sa lawyer na magaling. Yun lang po ang kuwan. Sana matulungan niyo po ako. At wala na po akong paninda. Hindi na po ako binibigyan ng mga supplier ko dahil wala na akong pambayad. Sa Bombay naman, over-over na ako sa Bombay. Wala na talagang kinikita yung tindahan ko dahil wala naman stock, wala naman kuwan. Yun lang, kaysa mawala ako, hindi ako nakapagkuha ng hinaing ko sa social media at di ko pinaliwanag yung side ko. Kasi sobrang stress ko po, sobrang depressed, stress talaga ang kuwan ko. Hindi ako makakatulog na maayos talaga. Kaya itong naglakas ako ng loob para isiwalat yung kalukuhan ng panluloko sa akin.
Hindi ko po talaga akalain na ganito. Kung binigay niya sana po itong halos 800 ko pa, hindi ako makakautang sa kuwan, sa Bombay. Hanggat naparuling ko, malaking puhunan po to, 800,000. Kaya yun lang po talaga. Sana may maawa sa akin na lawyer, matulungan ako ng kuwan na to, panluloko sa akin ng bumili ng property ko sa Imus. Yun lamang po, maraming salamat po sa nakapanood ng video ko. At ako po'y talagang hindi ko akalain na maabot sa ganito, na ako'y nalapit sa social media na humingi ng tulong dahil hindi ko na kaya. Halos wala akong tulog, ako namamalengke, ako ang kuwan. Wala akong driver, ako lahat na mamalengke. Pero hindi kaya dahil sa dami ng hulugan ko sa Bombay at saka walang sapat na puhunan. Yun na. Kita mo na, wala na pong kuwan to. Walang sigla yung tindahan. Dati napakasigla nito. Maraming nakasabit, maraming kanto, maraming paninda. Bulyong, may bigas, maraming bigas. Ngayon, wala na. Dahil ayan, oh. Naubos ng Bombay. Hindi ko kinahihiya po ang pagkuha sa Bombay. Dahil hindi naman tayo perpekto. At lahat naman tayo, siguro naman nakakaranas din kayo ng manguha sa Bombay. Pero hindi talaga kinaya. May pera po ako na kuwan, yun nang niloko pa ako ng kuwan, ng bumili. Maraming salamat po. Pakishare naman po at umabot sa ating mga kababayan na may mabubuting kalooban na handang tumulong sa ganitong sitwasyon. At sana may maawa sa akin ng mga vlogger. Kasi ako po, humihingi ako sa mga vlogger na nakakaluwang at kuwan na sana mapansin nyo naman aking panawagan na magkaroon ng laman itong aking tindahan. Number one po talaga yung lawyer na magaling dahil gusto ko pong makuha yung pera. Wala naman po akong pandemanda para idemanda ko siya sa panloloko. Yun. Kaya dito na lang po ako umasa sa social media na mapansin at matulungan ako. <clears throat> Ayun po, wala pa akong tulog. Grabe. Maraming salamat sa ating mga viewers at nakapanood nito. Sana i-share niyo po para malaman ng kuwan. Makamit ko po ang hustisya sa panluloko sa akin itong bahay. Ay, bininta ko na property. Yan lamang po ang aking pinapakiusap na matulungan po ako ng lawyer na magaling at ang magkaroon buhay uli ang tindahan ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. <coughs> Thank you, thank you po sa nakapanood.